Isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ilang buwan ang pagbubuntis ng ating mga inahing baboy bago po ilipat sa farrowing pen? Pagkatapos ng mga bulugan ng ating mga inahing baboy po, mga kaibigan, dapat talaga ating pong obserbahan mula day 1 to day 121. Importante o crucial po yung mga panahon na iyan kasi po yan po yung mga panahon na ating pong ma-determine na buntis pa talaga ating mga inahing baboy o hindi. Mahirap na talaga na tayo po yung nagpapalaki ng ating mga inahing baboy na from day 21 upward na hindi naman po buntis. Kaya dapat talaga inyo pong obserbahan from day 21 yung mga inahing baboy nyo kung magre-rehit ba sila o hindi. Yung day 21, mga kaibigan, yan po yung average day na atin po silang obserbahan. Pero yung normal range po niyan ay 18 to 24 days, average of 21 days. Ngayon, kapag confirm na po na buntis po yung mga inahing baboy po, mga kaibigan, from day 30 pataas, sila po ating pong inilagay po sa gestating pen. Ito po yung lagayan ng mga ating inahing baboy na buntis po, mga kaibigan. Para po hindi po sila masyadong malikot, para po yung kaya po binubuntis ng mga biik po ay malulusog naman. Kapag sila po ay malapit na po manganak, atin po siyang ilipat doon naman po sa farrowing pen. Sila po ay ating ililipat sa farrowing pen na nasa 3 buwang buntis o 90 days pataas. Nang sa ganon, sila po ay masanay po sa farrowing pen at hindi po sila maninibago kapag sila po ay manganak na po, mga kaibigan.